Good morning, idol. Good morning, good morning, good morning. Ay, sorry ah. Sorry.
What's up, mga pangit? Sabi mo.
Ayun, hindi ka naglalaro na doon ah.
Saan?
Sa C5 ah.
Ah? May laro pa ba doon?
Meron pa. 50 na doon. 50 lang. 50 pinakamataas lang. 50 above. Ganda ng mga dito, ang ganda ng mga ano. Mas tatay. Lakas. Winner oh. Ito nag-winner. Hello. Pangapat. Pangapat si Taples. Nel, ayos lang. Pangapat siya sa Taples. Tiples, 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 tiples pala. Taples, tiples. Ay, good morning, good morning. Ayan, oh, mga dito sa Daang Rayna. Hala. Halo tayo. Huwag na, huwag na.
Apat, Sir Boy.
Oh, Sir Boy.
Oh, women's! Oh, neutral na kayo, women's! Neutral na! Oh, sige, sige. Oh, women's! Neutral na, women's!
Okay.
Sabi ng Coach Navy, pangapat, sir. Ha? Pangapat, pangapat, pangapat,
Galingan mo, galingan mo, te, ah. Galingan nyo, te, ah. <laughs> Galing, galingan nyo, galing. Sige, sige, ingat, ingat lang kayo. Ingat lang, mga girls. Ingat lang. Eh, sabi, lalakas nun. Lakas. Ito si ate. Tindahan lang ha. Ingat lang kayo. Ride sa sila. Ingat, ingat lang mga Navy ha. Ah, dami naman kayo eh. Kung sino pinakamalakas sa inyo, sige, subaybayan nyo lang. Ngayon lang. Ito. Ito, dito, dito. Standard.
Wala. Lakas ano? Lakas no?
Ano, doon nakakapit na sa ringat.
Nakakapit yung lakas no? Yung lakas talaga.
Kinapos ako eh.
Oh, mga babae na naman.
Baka may, oy, tayo na, baka may lawit din kayo dito ha, babae.
<laughs> Babae, lawit. Puro yan, puro, puro. <laughs> Puro, puro yan, puro, puro. <laughs> Wala, wala, walang may lawit. Puro, puro to. <laughs> Das! Natin! Yung ano, may magkakaroon pa ng lawit yung isa kasi nagiging lalaki. <laughs>
Mga senior nakalis na.
Mga ano nangyari?
Wala nga
Wala. Eh, bukas naman tayo. Laro din. Wala eh, oh. Wala talaga. Tayo.
Mga bata pa naman yun.
60 na iba. Ito nga eh, hindi nga naka ano eh. 40 nga lang to eh. Saan ka pa? Kulang lang talaga, kulang lang sa ensayo. Ayos lang yun. Dayo-dayo lang din minsan dito.
Pagamay.
Oo, pagamayin lang. Ito nga si Aiden, di naglalaro na eh. Dati, naglalaro pa sa C5 to eh. Eh, wala na eh.
Takot na dun eh.
<laughs> Takot na ron. Sila Bunso parati, nandun pa rin.
Sino?
Sila Bunso. Ay, sila John. Ito, sa akin, malakas pa rin. Kaso wala. Iniwan ko na doon.
Oo, baha. Pati sa airport, baha eh.
Wala tayo. Lakas tayo, lakas. Hindi kayo sumali, ma'am?
Walang ensayo eh.
Ah, wala. <laughs> Ganun talaga.
Mahirap na.
Oo. Kahit mga babae, malakas din. Oo, kahit mga babae yun. Si Sorry, Yawi nga, hindi nakalusot. Wala. Si Busay. Ala. Pati si, ano, si
Oo, wala rin.
Hindi rin nakalusot. Buti si Boy Teplis.
Oo, pang-apat.
Pang-apat pa. Saka si Boy Teplis. Ito, wala. Maraming, ano, maraming nawala sa grupo. Sa harap na. Si
Tara, panglima ka.
Ni Mang Boy, tatlong beses na kami
Kasi ang totoo dyan, ang rider, di natin sasabihan eh. Okay dito, okay yan. Pagka nag-umpisa na, pag ganong-gano'n na eh.
Sir, nakapang-apat pa rin.
Bigyan mo ako ng otoridad saka motor ako
Oh, kita ko talaga. Sabi ko, nakalusot pa rin.
Ano ang pinagkaiba nung kaya kong sabihin sa kaya kong sabihin? Ikaw ang organizer eh.
Ayan.
Oo, siyempre wala naman nag-e-escort, sabi ha? Kaya ko gawin nyo, kaya lang wala nang paparta.
Ba't walang nag-escort? Nagbayad kami ng pera.
Ay, tanong nyo kay John, dahil ako ang papel ko, dito ako sa pilitan.
Bakit ako tinatakasan ni Jun?
Ako papel ko, nakita mo, taga-salta ako, taga-ano ako.
Yan, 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 mahirap.
Yung dos mo nga, apat.
Nag-iipag yan, yan, yan. Wala na tayong magagawa dyan. But, may...
Sumakalayo eh.
Ayaw nila, gusto nyo permanente nasa kaliwa na. Ay, hindi papayag yung ibang siklista yan.
Kaya nga mag-iwas eh.
Paano yung mga gusto mga breakaway? Siyempre, pagka nandito ka lang sa harap, hindi ka makakalawa, wala ron. Kailangan lumabas ng kaliwa. Ha? Eh, yun ang pinag-uusap.
Pangilan ka? Pangilan ka?
Ako? Ako eh, <laughs> nagkakumpulan na dyan eh. Pang-pito siguro, anim.
Ayos lang yun.
Eh, ako naman yung pinakamatanda ron.
<laughs> Yan mga...
Puro bata yung kasama ko.
Alam mo, pinakamatanda yun, nakaupo, oh. Ayan, oh.
O yan, matanda na yan.
Nakasombrero. <laughs> Ang sama ng tingin. Sino ka? <laughs> Sino ka? <laughs> Yawa, good. <laughs> Akala ko sino.
Kala ko
Akala ko sino. Tingin, tingin. Tingin, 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 tingin.
Tag-init.
<laughs>
Matanong inaano.